Ayan, so si Tita Ems pong muli, uh, welcome sa ating uh, channel, Tita Ems T V. Ayan, so good morning po and good evening sa lahat ng ating mga manonood, sa lahat ng ating mga subscribers. Ayan, at dun sa mga mapapadaan pa. Uh, please subscribe naman po dun sa mga mapapatingin o mapapalingon sa ating channel. Ayan, naririto tayo ngayon upang at bisitahin natin ang ating mga halaman. At hindi na tayo makapagripat, so bibisitahin muna natin ngayong umagang ito ang ating mga halaman. So nasa loob lang tayo ng bahay. Ayan, samahan niyo po ako sa ating uh, pagbibisita uh, ng ating mga halaman. Nyo, ang ating mga halaman ay talaga namang, itong ating niripat na ito buhay na. So, ididis, ano na natin yan. Uh, maghahanap tayo kung sino ang gusto ng ating mga halamang uh, putos. Ayan. So, dahil sobrang dami ng ating niripat, kaya mga buhay na. So, i-give away na natin. Ayan. So, meron tayong uh, sili na ating iriripat pa rin kasi hindi pa natin na ililipat. At medyo nagkukulang na sa tubig. Meron tayong mint. Ayan. So, iriripat din natin ang ating mint. Ayan. Ito yung ating uh, money plant. Pinutol na natin yung, pina, yung sobrang taas kasi dahil nga nasa indoor lang tayo, hindi tayo pwede magpataas ng todo. Ayan. Yan ang ating mga putos at yun, nasa taas yung ating mga ibang halaman. Ayan. So, napakagaganda ng ating mga halaman at ito yung nasa harap ng bintana. Ito yung ating niripat na prayer plant. Ayan. So, marami na uling dahon. Ayan. Ayan, yung ating ilang piraso lang ang dahon niya noon ng ating niripat. Dahil napabayaan natin. At meron din tayong oregano na sobrang taas na. Ayan. So, ating isang araw, ating puputulin din. At ating papatubuin. So, maraming nangangailangan ng oregano kasi nga itong oregano ay gamot sa ubo. At marami silang alam kung paano gawin ito. Tingnan nyo naman ang dahon. Talaga namang anlalapad ng dahon niya. Yan. Talagang, ay, grabe yung lapad niya. Yan. So, marami nangangailangan ng oregano. So, dun sa mga malalapit, mag-ask lang po kayo kung gusto nyo ng oregano. Ayan, ang lalapad talaga. Nakakatuwa ang, ang halaman dito sa loob ng bahay. Talagang sila ay nag-grow talaga. Ating, yan, yung part ng ating mga, mga Monstera. Ayan. Magkakatabi yung ating Monstera. Ayan. Ito yung Monstera Deliciosa, itong Monstera Thai, at ito yung ating Monstera na bonsai. Ayan. So, ayan, meron tayong uh, sa Pilipinas yan ay sev, ano yung tawag dito? Uh, galamay amo. Ayan. So, seven fingers din yan. Ayan. Ayan, puro pito yung dahon niya. Hmm. Ayan. So, ito yung ating mga snake plants. Yung ating snake plants pala, uh, namulaklak na siya. Hindi lang natin na na-videohan. Ayan. So, ito, sobrang bango talaga niya. Medyo natutuyo na yung ating snake plant. At uh, binigyan niya tayo for after two years kasi nung panahon na hindi tayo binigyan, ang ginawa ko kasi sa sobrang bango, uh, pinutol ko lahat yung mga bulaklak. Tinanggal ko lahat. So, nagtampo yata yung snake plant natin. Kaya, isang taon tayong hindi binigyan. Pero, ang ginawa ko, uh, iniripat ko uli sila, inayos ko. Ayan. So, binigyan tayo ng bulaklak uli. Sa halip na naghihintay tayo lagi ng month of September, uh, May pa lang, binigyan na tayo niya. So, first week ng May, uh, June, last week ng June, binigyan tayo ng bulaklak. Ayan. So, medyo natutuyo na, medyo nalipas na yung bulaklak niya. At uh, maghihintay na ulit tayo ng pagbulaklak ng iba. So, pag nagbibigay po yan ng bulaklak, hindi naman natin masasabi kung kailan. At alagaan lang natin kasi isang blessing para sa atin na magkapabulaklak tayo dito sa loob ng bahay. Ayan. Bihira po ang namumulaklak na snake plant, lalo na sa indoor, lalo na sa loob ng bahay natin. So, bihira ang makapagpabulaklak ng snake plant. Ayan. Ayan. Ito yung ating mga halaman ngayong araw na ito. Ito yung ating ipapakita ngayon at uh, sa mga susunod na araw, magrilipat na ulit tayo. So, hindi na, hindi natin alam kung saan natin ulit ilalagay yung mga iriripat natin. Pero ito talagang i-give away na natin yan kasi sobrang dami na. Magbabawas tayo ng halaman ulit. Ayan. So, yung ating uh, cheesy plant, medyo nakatago. So, aayusin natin ulit ang ating mga halaman. Ayan.
So, bakit nga ba tayo naghahalaman sa loob ng bahay? Kasi ang, ang halaman po pag nasa loob ng bahay, pagpasok nyo pa lang, ah, talaga nakakawala po ng pagod. Nakakawala ng stress. Kasi pag, lalo pag nakikita nyo na green na green nasa loob ng bahay, tapos sila ay yung parang sa tao ay active na active, yung uh, very fresh sila. Ayan, nakitang-kita nyo talaga na nabubuhay sila. Ang sarap ng pakiramdam po. Kaya tayo, uh, kahit ganito, naglalagay tayo ng halaman kahit nasa sulok lang ng ating bahay. Ayan. So, dahil bili lang tayo ng bili ng talbos ng sili, ang ginawa natin, nag, ano tayo ng, ng sili para pag uh, lumaki siya, hindi na tayo bili ng bili ng talbos. Ayan. So, mga, yung mga inilalagay din natin sa soup, yung mint, bumili din tayo para tayo ay uh, may mapitas na lang kahit mga tatlo, apat na dahon. Ayan. So, meron pa tayong isang iriripat. Uh, papakita ko sa inyo. Ayan. Meron, meron tayong ganito, yung ating iriripat pa rin. Hindi pa natin naaalis sa ano, yung ating, uh, ito, yung ating hiningi na uh, halaman nang tayo magpunta ng Guelph, ng London. Ayan. So, ito, iriripat pa rin natin kasi sa tubig pa lang siya nakababad. Ayun, natuyuan na siya ng tubig. Wala na siyang tubig. So, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. So, papasaritan natin ng kaunti dito sa sa gripo. Ayan, medyo natuyuan na siya ng tubig. Ayan. So, meron din tayong inano na mga, ayan, yung sibuyas. Ayan. So, nasa mga gilid-gilid lang tayo ng bahay, ng, ano, ng bahay. Ayan. Ayan. So, itinaas natin kasi kailangan niya nang nasa tabi ng bintana. Ayan. So, napakaganda. May bulaklak pa siya. Ayan. So, ayan. Ito lang po ang ating ipapakita sa inyo ngayong araw na ito. At sana ay magkaroon din kayo ng ay yung mahihilig sa halaman. Tiyaga lang po.
Yan. So, nagtanim din tayo sa ating trabaho, sa ating work. Yan. So, lamang po ang ating maipapakita ngayong araw na ito, ang ating uh, halaman sa loob ng bahay. At maraming maraming salamat po and thank you so much for watching. At please subscribe po and comment below and like and share. Ayan. So, thank you so much for watching. Bye-bye and God bless everyone.